Naglaom ang mga opisyal sa syudad nga mobalik ang glory days sa fishing sa GenSan, pipila na ka tuig ang milabay kaniadtong kusog pa ang local tuna production ug lakip pa sa fishing ground sa Pilipinas kaniadto ang Indonesia ug Papua New Guinea. Butyag ni Jake Reyes, usa sa executive assistant sa City Mayor's Office, gisugdan na sa syudad ang pakig-istorya sa gobyerno sa Papua New Guinea.
Alam naman natin, aware tayo doon na patuloy na medyo palayo ng palayo ang ating fishing grounds, no?
Yeah,
So, right now, si Mayor Lorie Pacquiao is ah, medyo ano talaga siya, syempre from the start pa lang, paglingkod niya, bothered siya na na dapat ma- maprotektahan nato ato ang fishing ah, ano industry. So, patuloy tayo since last year up to now, may mga negotiations tayo sa Palau and ah, may initial ano tayo exploratory sa Indonesia na mabalik dito para maka-fish ta kay para din mobalik na pod ang kabalo naman gyud ta, aware ta na ang kanang mga tuna dili naman gyud na sa ato ang fishing ah, grounds na, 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 na nahuhuli, no, sa gikan na, na sa, sa laing nasod.
Giangkon usab ni Paris Ayon, O I C Port Manager sa General Santos City Fishport Complex, naglaom siya nga makahimo og paagi ang gobyerno aron mobalik ang kalagsik kaniadto sa tuna industry.
Ah, well, when you say about dagko nga bariles, medyo compared sa ten years before, medyo may kita tong volume.
Opo.
Pa gawas pa ana ang ato ang fishing ground, uh, napangita pa sa additional nga fishing ground.
Gawas sa pakig-istorya sa Papua New Guinea, ginasugdan na usab karon sa nasud ang bilateral talks tali sa gobyerno sa Indonesia. Kahibaluan nga dakong porsyento sa supply sa tuna sa unom ka dagkong canning factory sa GenSan gikan sa Fishport. Apan gikan two thousand eight, tungod sa pag-ubos sa local tuna production, nagkat ang mga cannery sa ilang produksyon. Nahisgutan ang kahimtang sa panagat sa syudad dungan sa gihimong business forum nga gipangunahan sa GenSan Chamber of Commerce and Industry. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richard Gubalani. Brigada News.